Mga dapat tandaan bago ka gumawa or mag-set up ng iyong solar setup sa iyong tahanan. So bago ka maglagay ng iyong solar setup sa iyong tahanan, may mga ilang bagay lang dapat tayong tandaan bago tayo mag-set up ng ating mga sariling solar setup sa ating mga tahanan para hindi masayang ang ating perang pinaghirapan. Number 1, alamin muna ang ating mga konsumo sa ating kuryente. Tignan ang average na kilowatt hour na ginagamit mo bawat buwan. Ito ang magiging basehan mo kung papaano o kung gaano kalaki or kaliit ang iyong solar setup na kailangan. Pangalawa, tukuyin kung anong uri ng solar setup ang gusto mo. May off-grid, may on-grid, at may hybrid. Ang off-grid ay hindi konektado sa kuryente ng Meralco or electric cooperative. Kaya dapat may battery backup ka. Ang on-grid naman ay konektado sa linya ng kuryente, kaya mas mura pero wala kang power kapag brownout. At ang hybrid naman ay pinagsamang dalawa, may battery at konektado rin sa grid. Pangatlo, suriin ang lokasyon ng iyong bahay. Kailangan ng ating mga solar panels ng diretsong sikat ng araw. Kung madalas maulap or natatakpan ng puno ang iyong bubong, baka bumaba ang efficiency ng solar setup mo. Pang-apat, siguraduhin ang tamang kalidad ng mga materyales. Pumili ng mga reliable brands ng mga solar panel, inverter at baterya. Mas maganda kung may warranty at after-sales support. Tandaan, ang murang setup na madaling masira, mas mapapamahal sa bandang huli. At syempre kung bago ka sa pagsosolar, pag-aralan muna ang iyong pangangailangan. Tamang plano ngayon, malaking tipid bukas. At syempre kung bago ka sa ating channel at interesado ka sa mga ganitong klaseng mga videos, inaanyayahan kitang mag-subscribe para lagi kang updated sa ating mga upcoming videos. At syempre mag-comment ka na rin sa ibaba kung ano pa ang mga gusto nyong matutunan.